Huli ba? Yes. Yes, huli, biya. Yee! Focus ka naman. Yan. Oh, laki ng ayungin. Grabe. Ito yung ayungin. Oh, wala po, walang ya. Hmm. Ayungin sabi. Ay, ang bilig. Bilig. <laughs> Ay, pre, ang biya ay no.
Saan?
Ayan na.
Ay, oh, ay, bulig yan.
Biya nga. Ay, maniwala eh. Putang ina, kawala pa yung ano.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Biya nga, pre. Yee! Ayungin. Oh, huli mo ba? Ayungin. Ayungin mga idol. Biya, mga idol, biya. Uy!
Putang ina mo.
Tang ina ka, nakawala ka, hayop.
Hawak ko na eh.
Nasaan? Wala, nawala na.
Putang ina nga yun.
Pakatanga ba? Huli ka na ba? Pati nga. Wow, atindi, ayungin, sariwang sariwa. Oh. <laughs> Pre, dali ba, dali ba, dali ba? Dali ba, dali ba? Oo, oh, oh, ayungin, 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 yes! Yee! Tilapia, sino pong order? Similya ng tilapia, piso isa lang. Yee! <laughs> Ayungin. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw.
Ay, pa, ay, pa, ay, pa, ay,
<laughs> Ayun pa, yeah! Yee! Ayungin na naman. Saan pa?
pa, ay, pa, ay, pa, ay, pa.
Saan pa, saan pa? Saan? Yun oh, ayungin oh. Ayungin na naman. Dali. Isang kilo na. <laughs> Dali! Lating kilo siguro, patay. Ay boy.
Iba dugong.
Hindi. Tilapia, nakawala yan.
Arroyo. Nakakadalawa na po. Pareho pong G R na huli nito, si Craps.
Kagrabe yung pusa yan. Nagtira pa tatlo naman. Tarantado talagang pusa yan na ba?
Kain mo na rin. Muna di yan.
Oh. Tatlong piraso itinira ng pusa.
Pero ang kapalit.
Langya. Pero may huli kami. Pang food trip to mamaya. Yaw! Ah, check natin. Ikot. Huli namin. Kanduli, tsaka tilapia. Food trip to mamaya. Abangan nyo mga idol. Love you, love you. Hindi makita dito. Video mo ako. Ayan na. Wow. Tira mo. Kain ng kain. <laughs> Birthday eh.
Bigyan mo.
May kape pa kayo no.
Ito Jamar.
Hindi pa, ano?
<laughs> Wow. Hindi mo ako.
Ang mga bebe. Ang kaingay-ingay.
May iba akong dulo ba?
Hmm.
Ayan, puro yan.
One.
May iba akong dulo.
Hindi, tiyaga lang.
Ayan, puro yan.
Matataba lang yan.
Puro yan.
Sarap pa naman ito sa ay walang sabaw. Kaya
Nakatira, guys. Si Boy Kapa.